Oh, good morning guys. Wala na tong stocks guys. Oh, maliit na lang. Wala nang beer. May konti pa dito mga Red Horse. Yan. Ito na lang guys. Oh. Maliit na lang rin ang titira. Yan, maliit na lang guys. Ang stocks natin guys. Dito oh, sa mga soft drinks. Oh. Mayroon pang Mountain Dew, konti na lang guys. Kaya magkukumpra tayo ngayon guys. Ito guys, palabas na tayo guys. Mag ano ta? Magkumpra ng ano. Ito, soft drinks. Kasi mali. Kunti na lang guys. Ang stock natin. Okay, ito na yun. Click. Guys, magtatali muna tayo ngayon. Post lang yan natin. I-post na. Laban lang guys, kahirapan. <laughs> Ito ang laban sa buhay. <laughs> Wala tayong viewing ngayon, ngayon guys. Kaya dito tayo ngayon sa tindahan. Nag ikat lang sana siya pagkahuman ibalik. Tapusan ka na dyan ako sa dagat. Ha? Doon sa gamay.
Rio, maluya. Kami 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 layo tayo mga tuon.
Okay guys. Bye-bye.